Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang si Kyrie Irving na nga po ang posibleng pumalit kay Kevin Durant sa Team USA. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang nag-yes na nga po sana ang Portland Trail Blazers sa trade ni Jerami Grant sa Los Angeles Lakers. Ang video ngang ito mga katrops ay inihatid sa inyo ng 1xBet, ang number 1 legit betting site na pwede kang kumita ng pera kahit nasa bahay ka lang. Mag-register lamang sa link sa baba at gamitin ang ating promo code at maaari ka na makakuha ng 7,000 pesos bonus sa una mong deposit. At yes, dito nga po ay hinding-hindi ka maboboring gayong marami kang games na pwedeng pagpilian. Pwede ka rin naman nga pong tumaya sa mga mainit na laro ng NBA, PBA at marami pang iba. Mas pinabilis na rin naman nga po dito ang pag-cash in at pag-cash out gamit ang inyong GCash. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Mag-register na. Matapos nga po mga katrops na magtamo ng calf injury si Kevin Durant ay binulgar na nga po ng Team USA na hindi na naman nga na po ito nakasama sa kanilang ginawang last practice. Kaya dahil nga po dyan ay inaasahan na nga na po na hindi ito makakapaglarong muli sa kanilang susunod na exhibition game sa Abu Dhabi laban sa team ng Australia mamayang alas 12 ng madaling araw. Bagamat man nga po hindi nag-aalala ang head coach ng Team USA na si Steve Kerr sa kalagayan ni Kevin Durant, ay kailangan pa rin nga po nilang magdesisyon patungkol sa kanilang lineup sa mga susunod na linggo. Sa madaling salita, kung sakali man nga po na hindi talaga ito makapaglaro sa Paris Olympics ay mapipilitan nga po silang tanggalin at palitan ito ng bagong manlalaro. At ayon nga po sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw, malaki nga na po ang posibilidad na si Kyrie Irving ang papalit sa pwesto ni Kevin Durant sa lineup ng Team USA. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nag-yes na nga na po sana ang Portland Trail Blazers sa trade ni Jerami Grant sa Los Angeles Lakers. Alam naman nga po ninyo mga katrops, na isa nga po ang Portland Trail Blazers sa mga kupunan na patuloy na kinakausap ngayon ng front office ng Lakers sa pangunguna nga po ni Rob Pelinka para makagawa sila dito ng isang malaking trade na siya magpapalakas sa kanilang lineup ngayong offseason. At sa kanilang ginawang pag-uusap ay pumayag na nga na po sana ang Portland Trail Blazers na i-trade sa Lakers ang kanilang player na si Jerami Grant. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Makukuha na nga po sana ni Rob Pelinka si Jerami Grant at may tandem na nga po sana nila ito sa kanilang dalawang superstar na sina Anthony Davis at LeBron James, kung saan makakabuo na nga po sila dito ng isang bagong Big 3 na kakatakutan sa buong NBA. Ngunit sadyang matigas pa rin nga po ang ulo ngayon ni Rob Pelinka, gayong ayaw pa rin nga po nitong ibigay sa Portland Trail Blazers ang hinihingi sana nga po nito na dalawang future first round pick lamang. Yes, maaari rin naman nga na po sanang ibigay ng Lakers sa Blazers ang kanilang 2029 at 2031 first round picks. Samahan mo pa ng ilan sa kanilang mga batang players upang makuha lamang nila si Jerami Grant. Sa ganyang paraan nga po sana mga katrops ay mapapalakas nila ang kanilang lineup ngayong offseason, ngunit pinipigilan pa rin nga po itong mangyari ni Rob Pelinka.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.